Don't ever think that the only solution kapag hindi ka nakahanap ng trabaho dito sa abroad is umuwi ka na lang agad sa Pilipinas. Napakalayo mo na at saka sobrang daming option. If kailangan mo muna maging waiter, then do it. Kahit engineer ka pa sa Pinas, papakainin ka pa ng pride mo. If kailangan mo mangutang sa mga kaibigan mo o lumapit ka sa mga kabayan, hindi mo naman kaano-ano, then do it. Sobrang dali mo lang mababayaran yan kung may trabaho ka na dito. Kung kailangan umamin ka na sa pamilya mo, sobrang hirap ng kalagayan mo dito, then do it. Tapos uubligahin ka pa nila kasi wala kang mapadalang pera sa kanila monthly. Ano ibibigay mo kung wala naman trabaho? Kasi sa mga nagbabalak mag-abroad, alam nyo, life is completely different kapag nandito na kayo. Hindi ito yung nakikita nyo sa mga social media. Kahit tanungin mo yung mga kabayan sa comment section kung ano yung mga naging first job nila dito sa abroad, tsaka kung gaano kalaki yung mga sahod. Nung bago ako dito, naranasan ko maging tagabuhat ng ladder tsaka ng tools. Hindi nga ako mapaarawan sa Pilipinas, tapos dito summer na summer, nasa rooftop kami, naglilinis kami ng mga machine. Marami akong kakilala, teacher sa Pilipinas, katulong dito. Manager sa Pilipinas, accountant sa Pilipinas, waiters dito. Nahirapan ka lang konti ay gusto mo nang sumuko? Uuwi ka na lang bang walang nagawa? Isipin mo ang dahilan mo kung bakit mag-a-abroad ka. Para kanino ang pagtitiis mo? Para ito ang maging lakas mo para magpatuloy. Sa umpisa lang naman mahirap dito, pero trust me, sasalamatan mo yung sarili mo sa future kung nagtiis ka at hindi ka sumuko sa present mo. Tapos magugulat ka na lang after ten years, tatawanan mo na lang lahat ng paghihirap mo dito sa abroad. Follow me for more.